So good morning mga kamaster, nandito tayo ngayon sa ating project. So ang gagawin natin dito ay tubular loaf. So with stair po siya. So pinatanggal ko muna yung mga windows at gagawin natin siyang three panel. So lahat ng window dito sa baba ay papalitan. So dito nga guys ay nakapaglagay na sila ng framing. So yung distance po ng ating framing ay sixty by sixty. So bale yung gamit nating tubular ay two by three at two by four. So eto nakapaglatag na sila ng marine plywood one inch. So yung gamit nating screw ay gypsum screw two inches.
Gypsum screw.
So ayan, para makapit yung ating
So,
marine plywood. So sa ilalim guys ay linalagyan natin yan ng silicone. So madaling mag-cut guys pag meron kayong ganitong cutting machine, yung portable circular saw. So ayun, medyo ginabi na guys at nalagyan na namin lahat dito sa taas. So susunod natin dyan yung hagdanan naman. At ito na rin yung ilalagay nating awning window. So natapos na siya, bale ready for installation na siya. Ginawa ko siyang three panel. So ikakabit natin to pagkatapos yung hagdan para walang sagabal. So ito na nga guys, natapos na natin yung hagdanan at yung mga bintana. Bale ginawa natin yung three panels yung mga awning window at meron din tayong railings sa hagdan at saka sa taas.
purposes. Selama aja balai nila kay iling ite. Iling.
So ayun, natapos na natin yung ating trabaho. So bale lilipat na naman tayo sa panibagong project.